O maliit, matuto tayo magpasalamat. Naniniwala ka ba doon?
Oo.
O, nani?
Maraming salamat po sa binibigay niyo sa amin na blessing.
For today's video, batch two na po ngayon guys. Batch two na pamimigay po natin ng pamaskong handog ng Team Zombie. At syempre guys, dito na po yung batch two na pamimigay natin yung mga spaghetti. And the following days, in the following month, or anong mangyayari nga, abangan nyo po kung ano yung magiging uh, bibigay po namin ngayon. Ay, uh, in the following next day, in the following month, kung anong mangyayari, basta abangan nyo na lang po. Pero ngayon guys, batch two po, mamimigay na po na tayo ng spaghetti. At syempre guys, ngayong Pasko, give love on Christmas Day. Kaya nga ang, ang topic ko po dito is, maliit man o malaki, eh, matuto tayo magpasalamat. Yun lang po. And tara, so goodbye na tayo in five, four, three, two. Ay! Wala palang tubig. Pero bago lahat guys, punta muna tayo sa panibagong bahay kasi susunod na natin si Tita Kalay. Ayan, na punta tayo. Tara, sugod tayo dito kasi magbibigay tayo ng pamaskong handog na Team Zombie. Tara, pasok tayo dito. Katok muna tayo, baka walang tao, baka yung mga tao kasi dito, mga milyonaryo at bilyonaryo. Tao po. Ayun po, ay, may meron po kaming, ano, may ito po si Tita Kalay dahil uh, isa po sa mga kumare natin. Bago po lahat, bigyan natin yung mic para makapagsalita na siya at kakanta ng Give Love on Christmas Day. Tita Kalay, may kabit mo. Ayan po. Okay, ito po guys, si Tita Kalay at kumare ko ba po. Ayan, gusto ko munang tanong si Tita Kalay kung anong masasabi mo, Tita Kalay, na malaki man o maliit, matuto tayo magpasalamat. Naniniwala ka ba doon?
Oo.
O, nani?
Maraming salamat po sa binibigay niyo sa amin na blessing.
Ayan. Wala pa nga akong binibigay eh. Okay, dahil dyan Tita Kalay, bibigyan ka namin ng fifty mil. As wala pa eh. Ito na nga. Ito, <laughs> ito one hundred million viewers. Ayan. Ayan guys, ayan, nabigyan na natin siya kasi kaya sabi isa sa mga isa mga gusto nating tulungan kahit papaano yung mga barangay natin, di ba? Hindi naman kaya lahat kasi di po natin kaya, no? Kung merong mag-sponsor, bakit hindi, di ba? Pero ito guys, uh, nice ko munang pasalamat sa lahat po ng sponsor at sa lahat po ng mga Team Zombie. Ayan, anong gusto mong pasalamat, anong gusto mong sabihin?
Maraming salamat sa nag-sponsor dito sa spaghetti.
Mm-hmm.
Sana marami kayong taong matulungan.
Mm-hmm.
At sana ma
Ayan, hindi na po na makapagsalita. Kay guys po, ako na po tutuloy sa kanya. Sabi po niya sa English, maraming maraming salamat po daw sa mga nagbigay ng sponsor at saka sa lahat ng mga Team Zombie. At sana patuloy pa daw tayo itong susuportahan ng mga tao. Ayan, maraming maraming salamat at sa uh, thank you Tita Kalay. Enjoy your Christmas and New Year. Ikaw nang bahala kung saan mo ilalagay yan. Kaya thank you and God bless. Thank you. Next tayo guys.